Hello guys, good morning and good afternoon to everyone kung saan saan mang sulok ng mundo. Ito guys, nandito na naman tayo sa mga kumikita sa Elite Empire guys na napakaganda guys. So this one guys is all the teachers professions. They love their professions, but guys, nakita nila guys ang sistema na mayroon ng Elite Empire and the community kung paano guys uh, kumita ng malaki. Ito guys, napalaki, napakalaki yung mga kita nila guys. The other one is uh, one million four hundred ten thousand. The other is five hundred twenty-three thousand three hundred. The other one is one million five hundred fifty-one thousand. So napakalaki guys. So ito yung mga teachers guys na nag all in sa business guys online. Nag-invest sila guys because you know bakit kung ano ang mayroon ng Elite Empire. Once na mag-invest ka guys, is a lifetime investment and life income. And the more you invest, the more you income. So guys, tingnan mo guys, naka, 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 napakalaki yung mga kinikita nila guys. Kahit magtrabaho pa sila guys ng ilang taon sa profession nila guys, na tinapos nila, so wala din guys. Katulad ko guys, ilang taon na rin ako guys nag-abroad, running for twenty years, but guys, hindi ko kinikita yung ganitong halaga guys. Napakalaki guys. So, nakita nila guys, hindi lang guys mayroon ang sistema ang Elite Empire, kundi the Dream Squad, the Community Squad is tutulungan ko guys kung paano mo i-handle tong business na to in easy way. Dahil guys, mayroon silang ituturo na mga ideals, ideas, skills kung paano mo ito gawin guys. So napakaganda guys, napakaganda, step by step guys, matutunan mo talaga. Tayo nga guys, nakapagtapos tayo ng mga pag, ng ating mga pag-aaral as mayroon tayong mga degree holder, mayroong profession, ilang years natin ginugol guys. But dito guys sa Elite Empire guys, hindi aabutin yung pag-aaral mo dito guys ng three months. Eh, although guys, makukuha mo na ng one and a half months, makukuha mo na yung ano guys, yung pag-aaralan mo dito, makakaroon ka ng ideas kung paano mo ito patakbuhin ang business na ito. So guys, kung isa kang uh, professional teachers o uh, nagtuturo sa public teachers o pub, um, public teachers and uh, private sector. So guys, huwag ka nang pagtumpik-tumpik guys. Dito ka na guys sa Elite Empire dahil kikita ka na talaga ng malaki guys. At I, I know guys na dito magbabago yung buhay mo guys at maabot ang inyong mga pangarap. Thank you.